Hindi ka gagalaw, hindi ka gagalaw. Kasi may kasalanan ka, ha? Ikaw, Momo. Kasalanan ka din. Ikaw, hmm? May kasalanan ka, piyaw-piyaw, ha? Hmm? May mga kasalanan kayong dalawa. Hmm. Hindi kayo gagalaw. Pag gumalaw kayo, palo. Palo pag gumalaw kayo, ha? Palo. Hmm? Palo pag gumalaw, ha? Kailangan hindi gagalaw, ha? Hmm? Hmm. Nakita kita, piyaw-piyaw, gumalaw ka. Gumalaw ka, nakita kita, gumalaw ka. Hmm. Hmm. Piyaw-piyaw, nakita kita talaga, gumalaw ka. Gumalaw ka, nakita kita. Hmm, nakita kita gumalaw ka. Oh?